Alam mo ba kung bakit biglang nalunod sa baha ang Cebu nung Bagyong Tino? Tara, alamin natin kung bakit parang naging floating city ang Queen City of the South. Una sa lahat, hindi pa nakakabangon ang Cebu sa lindol, dumating na si Tino. Bago pa man bumuhos ang ulan, may 6.9 na magnitude na lindol na yumanig sa hilagang Cebu. Kaya marami ng bitak ang lupa at usbong ng landslide. Pangalawa, maraming parte ng Cebu ay nasa mababang lugar, tabing ilog o tabing dagat. Nang dumating si Tino, walang mapuntahan ang tubig. Bumuhos ng todo ang ulan, kaya umapaw ang mga ilog. Pangatlo, ang mga drainage system ng Cebu, barado at kulang, kaya nung dumating ang bugso ng ulan, hindi na kinaya. Deforestation pa sa bundok, kaya bumuhos lahat ng putik pababa. Dahil sa combo ng lindol, bagyo at baradong drainage, nangyari ang malawakang pagbaha sa Cebu. Mahigit 150 katao ang nasawi at libo-libo ang nawalan ng tirahan. Pero kahit ganon, hindi nagpatalo ang mga Cebuano. Naglilinis, nagtutulungan, at mas pinapatatag pa ang komunidad. Ang aral? Hindi lang kalikasan ang kalaban. Minsan, kombinasyon ng lindol, bagyo, at kapabayaan sa drainage. Share mo 'to para mas maraming makaalam kung bakit nangyayari ang ganitong kalamidad. At huwag kalimutang i-follow para sa mas marami pang fun facts at real-life stories. You can also follow my YouTube and TikTok account, #RonaldDerry. Thank you for watching.